CoolClicker is back. Guys, ito yung Jetmatic na gustong ipagawa sa atin. Kaya titignan natin kung anong problema. Ito ay ayaw daw umandar. Yan, nakikita nyo naman walang tubig. Zero yung gauge niya. Check natin dito kung may kuryente. Nakababa, taas natin. Then mamaya check natin kung may power gamit yung tester natin. Yan. Nakikita nyo naman, taas baba natin yung power, kaso wala pa rin. Ayaw umandar. Hindi maandar yung makina. Ano kayang problema nito? Yan, nakababa. Kalagan natin yung takip ng ano. Ito, yan, kalagan natin yan. Kadalasan, pag ayaw umandar ng makina, dito una chine-check kung bakit ayaw umandar. Baka dito yung problema niya. Yan. Taas natin yung breaker para i-test natin kung may kuryente. Yan o. Ito yung karaniwan na ginagamit kong pang test kung may power yung kuryente.
Rak, dito ka.
Yan. Kagaya niya, no. Ito lang aking gagamitin.
Yung tester na.
Ayun na, nakikita nyo naman. May umiilaw naman siya kung napapansin nyo. Yan o. Yun. Sandali lang. Ayan, ayan.
Mga bila ulan ha. Bili tayo ulan.
Ayan, nakikita nyo.
Mo. Bili tayo ulan.
Hindi gaano pansin eh.
Ha? Dening kili nilang maki batok.
Ayun. Ayun, ayun. Yun. Nakita nyo mga guys.
Kaya kang power.
Check nyo yan, kabilaan. Ayan. Kita nyo sa kabila. Check nyo lang yan. Kabilaan. Pag walang kuryente or power, ibig sabihin may problema yon. Baba natin yung breaker.
Yung ginagawa ni Mami yun. Pay.
Yan. Oh. Ang dumi oh.
Kung makikita nyo lang ng actual yan, may dumi siya. Tsaka may langgam. Parang binahayan ng langgam. Tapos, gagamit tayo ng papel de liha. Ito yung ipangkukuskus natin dun sa ano, maduming parte ng daluyan ng kuryente or power.
Uy!
Ayan.
Kapanyala ne. Oh, sinira ni mama.
Kung makikita nyo yan, oh.
Oh!
Hindi ko na kinuhanan ng malapitan kasi
Kami galit siya, bulos siya eh.
pinahawak lang natin sa ating kasamang cameraman.
Imbes na pantakip ko dun. Binalibag pa niya naman. Oh!
Fold mo lang siya na maliit para makapasok yung papel de liha.
Hapon.
Kabilaan yan. Kuskusin mo lang ng bahagya. Kabilaan. Para matanggal yung nangitim na parang spark. Ayan. Ngayon kung kita nyo parang okay na, wala na siyang nangitim, pwede na yan. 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 Malinis na siya. Yan o. Ito. Ito yung kinaskasan natin gamit yung papel de liha. Try natin sindihan. Pag umandar, means doon yung problema nung ano. Bakit ayaw umandar ng Jetmatic?
Oh! Sino tayo, kultura? Binyan na ng kanakong sa Tagalog. Nanining sini. Makailigo kayo? Marami na yung kapag mo.
Gumagana na yan? Tumahimik siya, no? Na?
Ayun guys.
Na?
Dumadami na yung laman tangki ng
Normal na yang kain eh. Kung nang datang ati ina mo, panyantin yang pagmerienda.
Okay na yan siya, kuya? Tumahimik siya, no? Ganun lang pala. Tiis-tiisin mo lang.
Please like and subscribe to my YouTube channel para makagawa tayo ng mga panibagong video like this.
Ano wari yung meron doon, kuya?
Thank you for watching of my this video. God bless you all. Thank you.